Yung kanyang, wala si Jackie. Nag-ano yata sila.
Eto, anong pangalan nito?
Bonti.
Bonti. Sa, sa kabila naman siya pupunta.
Pinangalanan ko ng Bonti. Oo, diyan siya mag-stay. Sabi.
Nangingitlog yan.
Hindi yan lalaki yan. <laughs> Yung babae na
Ah, lalaki. Ah, si Jackie yung babae. Ano ka ba naman? Pinangalan mo pa talaga, Jackie. <laughs> Nag-swimming na si Bonti.
sa loob.
Ang daming bulaklak. May aso yung kapitbahay.
May ano. Oh, iba-iba.
Ang cute. Pero pink.
Pero nung ano talaga, ang ganda niya kasi yung hindi pa siya nababrown. Talagang puno. Alam mo, ang daming natutuwa.
Oo nga. Ang ganda. Nawala na si Bonti. Ay, ay na si Bonti.
Ayun, nasa nest yung ano, kanyang dahlia.
<laughs> Baby niya.
Oo, yung flower niya, tapos yan sis.
Mm-mm. Nasa gilid lang yung flowers. Tapos, ang ganda.
Mamaya, ito, puno ito dito, hindi ka na makakadaan kasi pag ano, lahat buka na yung bulaklak.
Kakaiba. Mm-mm. Ang ganda siya, oh. My gosh.
Ito, ito pa, may kulay puti.
Kakaiba. Ito, ito. Ibang kulay, medyo red.
Ito, mayroong ibang kulay din. Kulay pink. Yan, white.
Ito, ano naman to?
Ito, white.
Ano naman to? Peke ba to?
Hindi, ano ka, ito na yan, dahlias yan.
<laughs> Bakit parang peke? Tingnan mo.
Ayan na nga, parang, oh, yan ang ano dyan, di ba?
Tingnan mo, parang peke yung likod niya.
Na akala mo is,
Yung parang kinakabit lang. Dahlia pala siya.
akala mo fake, pero totoo.
Ang ganda.
Iba naman yung color.
Ay, ang ganda nga ito.
Yeah. Iba yung color niya.
Ano ba yan? Nakakatuwa. Ang galing, may ganitong klaseng bulaklak pala. <laughs> Asan si Edward? Ay, ito rin ang ganda oh. Parang rose na bulaklak.
Alam mo kung hindi namin yan tinakpan, wala na yan. Inubos na. Ng malaki, hindi, yung malaking ibon.
Ang pusa. Oh my gosh.
Inubos.
Ganda oh. Mamimitas kami ng bulaklak. Laklak daw, sabi ni Edward. Ayun yung pink. Maganda.
Ito. Teka, piliin natin yung ano na, kasi hindi pa siya ripe eh.
Hmm. Yung bukadkad na. Oo nga, parang lanta siya.
Ma, hindi ano, yung tawag dito, bata pa.
Ito, ayan oh.
Kasi bata pa, kaya hindi ano,
Ay, ito na, buka na yung violet oh.
hindi pa siya ano eh. Yung kailangan yung ganito, kasi matagal.
Ayan, maganda oh. Yung white, kahit isa lang siya, maganda.
Yung parang magtagal.
Hindi pa siya buhay.
Yeah.
Maliliit pa.
Or ik kon niet echt bij.
Maliliit pa.
Die, die mooie grote.
Ah, eh, die Pinoy weten wel een mooie
Para naman.
Yeah.
taart te zoeken, hè?
Yeah.
Para akong ikakasal dyan, ah.
Tapos, pagka ano, pag naglanta na siya, medyo, kunin mo lang siya ng pa-slice.
Oh, it's like, may powder pa naman ako dun eh.
Okra, kasi.
Ja, natuurlijk, hier ook.
It's mooi, ah.
Si Moya.
Ang laki niyang nakuha mo.
Oo.
Ang cute.
Men, ano kasi yung, ano, hindi pa siya, ano.
Naalala ko tuloy yung kasal ni Bali, no? Puro dito lang tayo kumuha, nakatipid tayo, no?
Oo, di ba? Ang dami natin, ano. Oo.
<laughs>
Hindi pa kasi siya yung ripe eh.
Nou, doe je goed aan jullie, eh, Tina?
Yeah, thank you, well. Volgende keer, we kan er barbecue doen. <laughs> Nasaan?
Hawakan mo to. Hawakan mo muna. Ayun, maganda na.
Ay, yes. Ang laki din.
Ayan, ayan.
Pinipitas ako ni Schat. Yan na, pink na. Sayang wala ng violet. Isa lang violet nila eh. Kawawa naman pag kinuha.
Oh, hindi kasi ano pa yun eh.
<laughs> Bubot pa daw yun.
Wala pang ano, bubot pa.
Bubot pa.
Bubot pa.
Sayang, maganda rin sana yung mga petals na iba na yan eh. Kaya lang baka malagas.
Ito.
No? Oo, yan. Maganda rin.
Hmm.
Ayan, sakto na yan. Tatlo sila.
Tatlo. Dapat talaga naman tatlo.
Nasa gitna.
Pagka ganito.
Ay, iba-ibang color.
Yeah, di ba?
Kala ko pink na pink. Oh, ang ganda.
Basta pag nakita mo medyo malanta na, first na, ano, ano mo siya ng tubig.
Libre bulaklak ako ngayon. Oh. Ang ganda! Pwede na siyang bouquet.
Ay! <laughs>
<laughs> Ang ganda. Thank you, Schat.
Hi guys, this is Mari Chriz N L. Thank you for watching my video. Don't forget to like, share, and subscribe. And always click the notification bell para sa latest upload. Thank you, thank you. Be happy. Yahoo!